Mga empleyado, dapat bigyan ng panahong matulog sa trabaho ayon sa pag-aaral. Alam mo ba na lumabas sa isang pag-aaral na dapat nabibigyan ng panahong matulog ang mga empleyado sa gitna ng kanilang trabaho? Batay sa research ng National Safety Council sa USA, halos 70% ng mga empleyado ay pagod sa kanilang mga trabaho. Paliwanag ni Jamie Gruman mula sa University of Guelph, ang malulusog na adults ay kakailanganin ng 7 hanggang 9 na oras na tulog. Pero karamihan sa atin ay konti na lang ang oras ng tulog o kaya naman wala na talagang tulog. Sa datos noong 1985 to 2012, tumaas sa 30% ang bilang ng mga taong natutulog ng mas mababa sa 6 na oras sa isang gabi. At kung ikukumpara sa datos na yan, 1 hanggang 2 oras na lang ang naitutulog ng mga tao gabi-gabi ngayon. Paliwanag ni Gruman, nasa panahon tayo ng tinatawag na knowledge economy, kung saan mas tinitingnan ng mga employer ang output ng mga empleyado kesa sa kanilang inputs. Para mapanatiling alerto ang mga empleyado, sinasabi ni Gruman na dapat payagan sila ng kanilang employers na makatulog o yun bang power nap. Payo nito, dapat magkaroon ng nap spaces ang mga opisina para sa mga empleyado dahil karamihan sa kanila ngayon ay on call. Isa sa mga dahilan bakit wala silang tulog. Kaya naman, kung i-require raw ng mga employer ng mga overtime ang kanilang employees, dapat payagan din daw nila ang mga ito na matulog. Ayon pa kay Gruman, nakakapagod ang trabaho. Kung kaya tulog lang ang pangunahing solusyon para makabawi ng lakas ito dahil nakakapagpaganda ng performance ng empleyado ang power naps. At natutulungan silang maging alerto at makabawas sa pagod sa trabaho.